Ayan, mga idol, nakababa na tayo ng bangka. Ayan, inantay natin si Kuya Lon.
Ika naman magsagwan masunod.
Dai man ako sa magsagwan. So ayan, maduman na kami, mga idol, sa Sula Elementary School. So medyo may distansya pa yung ating lalakbayin.
25 kilometer na.
Grabe naman. Ayan. So, abangan ninyo, mga idol. Mamaya, nandun na kami sa elementary school. Welcome to Sula Elementary School. Ayan, mga idol. Nandyan si Kuya Kol and Kuya Bot with Kuya Lon. Of course, uya na tabi, mga idol. Oh. Nagbalang-balang kami dyan sa Sula Elementary School. Ayan na nga, mga idol, kita nyo naman, napakaganda po ng Sula Elementary School. At syempre, yung mga estudyante natin dyan, nako, bibong-bibo talaga. Ayan na nga, pumunta po tayo dito sa Sula Elementary School para po kausapin, makipag-coordinate na po tayo tungkol sa ating feeding program this coming March 8. Syempre naman, inaantay natin dyan yung ating mga teachers. Ayan, mga idol, isang magandang araw sa inyo. Talagang napakaganda, mga idol, ng araw natin. Dahil nandito tayo sa Sula, uyog-uyogon mo an Sula Elementary School. Kasama natin ang mga mababait, may higos na mga maestra digdi sa Sula. Siyempre, magagayon. Uyog-uyogon mo, ah. Ayan si Madam, ang ating apat na teacher, tas so iba po nasa dayo. Dai ta pwedeng surusugon ta hararayo tabi. Nasa Guinobatan, uyog-uyogon mo an. Ayan, kaibahan ta man si Kuya Long. Ang samuya tabing heartthrob kang Damakan, uyog-uyogon mo an. Maraming salamat sa nakipag-coordinate tayo, mga idol, dahil magkakaroon tayo dito ng feeding program sa March 8. Ayan, so kita-kits tayo, mga bata, dito, pasasayahin natin, bubusugin natin sa saya at pagkain. Maraming salamat sa ating mga, ano po ang masasabi natin, mga madam?
Maraming salamat sa pagbisita ni Kuya
Kuya Kol and Kuya Bo.
Ayan, thank you, thank you so much. Ayan, kita-kits na lang po tayo sa March 8.
Yan, so, ayan.